Hello, mga mami! Katulad din ba kita na papasok na sa school ang anak at hirap turuan kung paano magsulat ng kanyang pangalan? Baka ito na ang kailangan ni Chikiting. Ang personalized name tracing pad na tiyak magugustuhan ng anak mo. So tara, turuan kita kung paano gumawa. Una, gagawa muna tayo ng cover ng pad paper. Pwede ka gumawa sa Canva, sa PicsArt, o PowerPoint, o ano pang photo editor yan. Basta kung saan ka masaya, yun ang susundin mo. Pero kung gusto mo mag-avail ng ready-to-print cover and template ng tracing pad, message mo lang ang Digital Bookshelf sa kanilang FB page. Ang kagandahan sa template nila, ang papalitan mo na lang is yung pangalan and ready to print na to, mga mami. Hindi lang tracing pad ang meron silang templates. Mananawa ka sa dami ng templates na pwede sa iyong chikiting na tiyak hanggang matapos siya ng elementary, may activity books pa rin siya na pwede mong gawin at ibigay sa anak mo. Lalo na pag bakasyon, para iwas na din sa gadgets. Ang gamit ko pala na bond paper ay yung copy na brand.
A4 size at 70 GSM.
At yung sa cover pad natin, dahil naubusan na ako ng mas manipis, kaya ang ginamit ko na photo paper ay yung 260 GSM. Ang gamit ko din na printer ay L120. Pero ang printer driver na gamit ko yung L110. Para hindi lang as plain paper, pwede rin sa photo at pwede rin na borderless. Bale sa A4 size, dalawang copies na ang magagawa nito. Gumamit lang ako ng paper trimmer, pero kung gusto mo ng maramihan na ma-cut, pwede ka gumamit ng paper cutter. Lalo na kung pang negosyo mo ito. Dahil wala tayong pad or book press, gumamit ako ng paper clamp para pantay-pantay at mailagay natin ng mabuti yung glue. Para sa ating glue, ito yung brand na ginagamit ko. Nasa comment section yung Shopee link ng glue at brush. Naglagay na din ako ng scratch paper sa unahan at sa likod para di madumihan yung pad paper. Pag wala ng white, pwede mo na itong patuyuin. At after 15 minutes ay pwedeng-pwede nang gamitin ni Chikiting. Kung wala ka namang time para gawin ito, recommended ko ang shop na ito. Kung gusto nyo mag-avail ng tracing pad o iba pang mga printing services para sa school supplies ng inyong anak, pang birthday, pang wedding, at ano pang okasyon pa yan, i-contact mo lang siya sa kanyang FB account. O siya, hanggang dito na lang. See you sa next mini vlog. Bye-bye!